Ayun, magandang araw mga katropa. Kumusta po kayo lahat? Ayun, nasa biyahe tayo, no? At kukunin natin yung ating lisensya para makapag-drive na, no? Ayun mga katropa, kumusta po? At kumusta yung mga nasa Saudi dyan, mga katropa natin dyan? Ayun mga katropa, nasa biyahe na tayo papuntang LTO San Fernando, no? Ayun, at sige, samahan nyo ko mamaya, kukunin natin pag nandun na tayo.
3 hours later.
Ayun mga katropa, dito tayo sa LTO, no? Nakapagbayad na tayo at nakapag-fingerprint na. Ayan, hinihintay na lang natin yung release. Ayun mga katropa, ang daming tao, no? Nakapila pa rin. Naghihintay na lang para sa releasing, no? Diyan sa number 10. Ayan, at nasa 2 oras at kalahati na tayo naghihintay, no? Ayan mga katropa, nakuha na natin lisensya natin, kaya lang papel, no? Wala pa silang card, no? I-update daw tayo pag meron na, tatawagan, no? Para makuha yung card. Ayun mga katropa, pagkatapos natin makuha yung lisensya natin, no? Dadaan muna tayo sa may Dau, no? Para bumili ng wire para sa bahay.
20 minutes later.
Ayun mga katropa, dito na tayo, no? Bibili muna tayo ng kuryente para sa bahay, nagkulang kasi. Ayan, at nakabili tayo, no? Yung number 12 tsaka number 14, nagkulang kaya kumuha na tayo dito. Ayan mga katropa. Ayan, nabili natin. 3,350 lahat, no? Number 12 tsaka number 14. Ayun mga katropa, pagkatapos natin sa may nakabili ng kuryente, no? Ayan, dadaan naman tayo, bubili tayo ng tiles. Ayan, hanggat may libre tayong araw, bibili na natin yung dapat bilhin. Ayan mga katropa, sige samahan nyo ako, no?
1 hour later.
Dito tayo sa tindahan ng tiles, no? At titingin tayo ng tiles para sa ating maliit na dream house. Ayan, mga katropa. Tulad ng gusto ni Mrs. na gusto niya plain lang. Ito. Ganito lang yung napili natin, no? Hindi na tayo nagtagal, no? Dahil ilang din naman pipiliin natin plain, no? Ilang gusto ni Mrs. ayaw niya ng may design-design <laughs> dito. Tapos ito, no? Ito yung gusto niya sa wall. Kaya ito yung kukunin natin sa terrace sa wall. Ayan, no? Dami nila dito, no? Mga iba't ibang design, no? Ayan, mga pamposte.
Ayan mga katropa, dito, no, maraming stock. At halos ayan, no, mariwasa yung mga tiles nila, no. Ayan. Maraming pagpipilian din, pero hindi na tayo umikot dahil yan lang naman ang gusto natin. Ayan mga katropa, nakabayad na tayo, no? Nakabili na tayo ng pang flooring natin at saka sa pang terrace. Ayan mga katropa. Ayos na, no? Kulang na lang sa panglababo. Siguro babalik na lang tayo dito, no? At titingin tayo ng panlababo tsaka sa CR. Ito sana, no? Sa lababo. Ito yung nagustuhan ko, no? Tatanong muna natin kay Mrs. kung magugustuhan niya to. Or ito, masyado kasi ma-design, no? Ito simple lang. Ayan. Panlababo, no? Sa CR, ito sana, no? Papakita natin kay Mrs. kung magugustuhan niya yung pan CR. Ayan, yung pan, ayan, no? Pan CR. Ito sana, no? Maganda. Sa CR. Kaya lang, kailangan muna nating <laughs> magtanong para sigurado. Ayan mga katropa. Kasi meron dito eh, mga pang CR nila. Meron din ako nagustuhan dito, kaya lang, eto. Hindi ko lang alam kung gusto ni Mrs. Tatanong natin. Kaya pwede rin pang CR, no? Pag nilagay mo yung isa dito, kadugtong niya, no? Magiging buo siya, no? Magiging buo niya. Ayun mga katropa. Okay na yung tiles natin. Konti na lang ang kulang. Kaya mga katropa, ito yung kulang, no? Babalikan natin. Ayan si Kabayan.
Malakas tao eh.
Babalikan natin, hindi kakasya kasi dito, no? Medyo malambot na yung gulong natin, kaya babalikan natin to. Ayan yung mga tiles natin. At babalikan natin yung kulang. Ayun yun. Ay, hindi na kaya ng sasakyan. Ay mga katropa, kakain muna, no? Gutom na. <laughs> Magmimerienda muna, dito muna kami sa ano. Sa, tama ko si tatay, no? Sa Chowking, paborito niya, kakain muna. Ay, mga katropa.
A few moments later.
Ayan mga katropa, ginabi na tayo, no? <laughs> At dito na sa bahay. Ayan mga katropa, nandito na yung mga binili natin, no? Ayan yung tiles na binili natin, no? Babalikan natin yung iba doon, no? Hindi na kaya ng sasakyan. Kaya nasa labas na lang yan, no? Kasi dadalhin natin bukas. Meron tayo 18 box dito, no?
Kasi hindi kaya ng sasakyan. May sakay pa tayo ng tatlong tao, no? Tapos yung iba nandito sa loob, no? Ayan, bumili na tayo ng flat latex, pampers coat, kuryente, nagkulang. Ayan yung binili natin kanina. Ayan mga katropa, gabi na, no? <laughs> Pagkatapos natin sa LTO, yun. Bumili ng wires, bumili ng tiles. Kaya mula alas 8 ng umaga, anong oras na ba? Time check tayo, no? At ayun, 6:30 na, no, ng gabi. Ayun mga katropa, siguro hanggang dito na lang yung ating vlog ngayong araw na to. Ayun, at abangan nyo lang yung susunod nating upload, no? Update tayo dun sa bahay pagdating natin doon, no? Ayun mga katropa, ingat po lahat at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, God bless!